Yan mga kaubas. So dito naman tayo sa area na to. Itong dalawang puno ko na ubas na to. Ito naman yung aking ipopruning. So ganun din. Malalaki na yung kanyang mga buds. Ayan. So bumukol na sila mga kaubas. Kahapon, pagkatapos ko nag pruning, umulan mga kaubas. Kakatapos ko pa lang ng pruning kahapon dun sa kabila ay umulan. Ayan o, malalaki na. Pero nag-apply ako ng fungicide doon mga kaubas. So ito naman yung susunod na ipopruning ko. So sana ay mapabunga ko rin ito ng marami tulad nung dati. <clears throat> Malalaki na ang puno nito. Ayan, nalagyan ko lang rin nung nakaraan ng mga organic. So dito tayo magsisimula. So habang nagpo-pruning ako mga kaubas ay mag-shoutout muna ako sa ating mga kaubas na nagpapa-shoutout. Shoutout sa inyong lahat at ilalagay ko dito sa screen yung inyong mga comments, shoutouts habang tayo ay nagpo-pruning. Hindi na ako masyadong magpapaliwanag dito dahil naipaliwanag ko na kahapon kung paano yung diskarte ko sa pagpo-pruning. So let's go. Pruning na tayo. Yan.
Yan, na-pruning ko na yung kalahati. Mas mahirap i-pruning ito mga kaubas kasi umakyat yung mga sanga doon sa bakod, ang hirap hilain. Tapos dito pa. Ayun, ang tataas. Umakyat doon. Mga haba. Pero yan, patapos na. Dito na lang banda. Itong isang puno na to. Ang daming cuttings. Sayang mga kaubas. So, pagpatuloy lang natin. Ito yung mga malalaking sanga na ang hirap hilain. Lumagpas na sa kabila. Ayun o. Hindi mahila. Akyatin ko na lang. Ang dami dyan o. Tapos doon. Yan. At ang isa pang problema, uulan na naman yata mga kaubas. Pero patapos na ako. Dito na lang. Itong mga maliliit dito. Yan. Ay. Ito. Ngayon pang naka-schedule ang pruning, doon naman uulan ng uulan. Ayan o. So, ang gaganda ng mga fruiting cane mga kaubas oh. Green na green. Ay, brown na brown pala. Ito, laking sanga nito. Ganito yung sanga na kung bumunga, malalaki, mahahaba, yung mga mahahabang bunch. So ito yung mga sanga, mga cuttings. Yan o. Tataba. Marami na naman pang tanim. Oh. Green ito mga kaubas. Ito naman yung susunod. Bukas naman ito po pruning. Hindi ko sila pinagsasabay-sabay. So, tuloy ulit tayo.
Sa mga nagtatanong mga kaubas, ay dito ko na lang sasagutin yung mga tanong nyo. Pag gumagawa ako ng video, ang mga tanong nyo, yun naman yung ginagawa kong mga content para mas mapaliwanag kong maigi. Basta lagi lang kayong manood para yung mga tanong nyo ay dito nyo malalaman. Ayan, oh, tapos na. Aakitin ko na lang yung mga yun kasi sayang. Gawin kong cuttings. Oh. Ito yung mga pinagbungaan, no. Na pagka tayo ay nagtanim ng ubas, yung dapat yung sikat ng araw dyan sa silangan, kailangan tinatamaan itong ating mga tanim na ubas, hindi natatakpan. So yun, at yung mga cuttings na ito ay kukunin ko at tatanim ko na naman. Pati yung cuttings doon kahapon, nilagay ko lang sa lilim. Hindi ko pa naputol-putol kasi umulan kahapon. Ito yung susunod. Black naman yan. Ang daming binunga nito noon. Pero ito pa rin yung pinakamarami ang binunga. Matagal na itong ubas ko na ito. 4 to 5 years na siguro ito. E, tignan nyo. Gabraso na yung taba nitong kanyang puno. Ay, so yan mga kaubas, at ito na yung isang bahagi ng ating video na i-share ko sa inyo pagpo-pruning. Sa mga susunod na video natin ay tungkol naman sa pag fertilizer ulit, at pag mayroon ng sanga, yun namang pag-apply ng mga fungicide at foliar mga kaubas. So yun, maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.